Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay nandito tayo sa Glory Morville. Dito sa may Malainen Luma, kung saan narelocate yung mga taga Barangay Zapote, no? At shout out kay sir na nag-request kung <laughs> saan napunta yung mga taga Zapote, no? Okay, si ay sorry, si Ma'am Loren Santiago pala to. So shout out sa iyo, ma'am. At ayan, hindi ho sila sa Kalubkob na relocate. Dito po sila sa may Malainen Luma dito sa Glory Morville. Ito yung siguro ano, medyo malayong pabahay dito sa may Naic. So ito yung tinatawag na Glory More kung saan na-relocate yung mga taga Zapote. So ayan, oh, dito sila oh. <laughs> Gandang hapon po. So ayan, nandito sila. Dito sila na napunta. Tsaka dun ata sa kabila. Ito. Ayan oh. Parang maganda pumunta dun sa kabila niyo, no? Kung meron tayong makikitang tawag dito. Dito muna tayo lumusot para mas Ayan. So ayan, nandito na sila. Ma'am, pwedeng magtanong? Okay lang ba masama ko kayo sa video ko? Sa vlog ko, ma'am. Tanong ko lang, ma'am. Taga Zapote po ba kayo, ma'am? Hindi. Pero yung mga iba, mga taga Zapote dito nalipat. Molino Tres. Molino dito sa may Bacoor nga, oo, di ba? Part ng Zapote yun, di ba? Sa may Molino. Itong area na to, puro mga taga Molino, no? Ah, okay. May nag request kasi kung saan daw napunta yung mga taga Molino na ano eh. So, doon, meron ba din sa kabila doon? Kasi ang sabi niya sa Kalubkob daw, eh pinuntahan ko doon, wala eh. Wala din sa Kalubkob, eh, alam ko parang dito lang ata. Malibay Molino. Ah, okay, sige. Salamat. Okay, so salamat eh. <laughs> So ayan, taga Molino Tres, siguro Zapote. Wala kasi.
Ay, nakapanood. <laughs> Hello po, kumusta po kayo? Ayan, ganun ba? <laughs> Ayan, kumusta po? Salamat po sa inyo, te. Taga Molino din ho kayo, te. Ah, meron kasing tawag dito si... May nag-request ko kasi sa akin kung saan daw napunta yung mga taga Zapote. Di ba part din yung Molino ng Zapote, no? Sakop din, no? Parang,
Hindi ko po alam. Kasi kami Gardenia kami.
Ah, Gardenia. Gardenia saan galing?
Molino din.
Molino din.
Molino 3.
Oo, Molino 3. Oo. Ayun, bakit ito? Kasi sabi niya sa akin sa may Kalubkob, pinuntahan ko dun sa Kalubkob, wala naman doon napunta. <laughs> Kaya inisip ko baka yung mga taga dito. Ay, sige, sige. Molino 3, Kalubkob. Ah, Molino. Halos puro taga Molino yung mga punapunta dito, no?
Yung mga bagong dating dito yung kami at saka yung mga Malipay.
Malibay.
Malipay.
Malipay. Molino din yun. Ah, sige. Ewan ko, mukhang nahilo ako dun sa request ni ate. Sabi ko, pwede ko nga daw pasyalan. Sabi niya, sa Kalubkob, pinuntahan ko dun, wala naman. So, inisip ko lang dito kasi, oo, Molino. <laughs> Ay, hello po, kumusta po kayo?
Lahat ng video yung pinapanood.
Ay, oh, thank you po sa inyo. Salamat, salamat. <laughs> So, ayun, te, pakita ko na rin sa kanya na dito kayo nalipat. Baka siguro, kasi parang sakop pa rin yan, Molino, Zapote, parang isang lugar din lang naman yun, di ba? Kasi kung,
Wala naman ako nabalitaan dito taga Zapote.
O kaya nga eh, iniisip ko kasi ang Molino parang part pa rin ka ng Zapote kasi yun eh.
Kasi ang nandito parang Malainin lang.
Oo, Malainin nga.
Opo, galing Malainin, tapos mga Molino.
Oo, taga Molino. Pero kasi di ba yung address ng Molino parang Zapote Molino yan?
Oo.
O baka yun siguro ang inaan niya. Baka kayo din siguro yun hinahanap niya. Parang gusto niya siguro makita kung <laughs> saan kayo napunta kasi pinuntahan ko doon sa sinasabi niya. Sabi niya sa akin sa Kalubkob, hanap ako doon. Tatanong ako, Diyos ko, wala ka, <laughs> hindi ko makita. Sabi ko yun, parang once kasi napunta ako dito, nag-update ako dito, may nakausap ako doon na galing nga daw silang Molino. So inassume ko na lang na kayo <laughs> yung mga ano. Ay sige, te, salamat sa pagsuporta ninyo te sa akin channel. Ah. <laughs> Salamat po sa inyo. Sige po. Go na ako. O so yun, Ma'am Lorraine Santiago, Lorraine Santiago yung pangalan niya. <laughs> At mga taga Molino dito sa ano. Okay, salamat eh. So ayan, dito sila napunta, mga taga Molino. Zapote, parang <laughs> wala naman Zapote daw. Puro mga taga Molino yung napunta dito sa lugar na to. Ayan oh. Gandang hapon po. <laughs> So ayan oh. Dito na tayo napunta. Ay, hello po. <laughs> Ay, kumusta po? Sama ko kayo sa ano ko, ate, ang video. Ay, thank you, thank you po. Salamat, salamat. Ganun ba?
<laughs> Noong September 8 kami lumipat.
Nalipat dito. Ah, okay, mabuti.
Si vlogger, si Delio.
Si Vlogger. <laughs> Salamat po. Salamat kayo sa ano.
Napapanood namin kayo dun sa, kami ay sa, ano,
Sa Molino pa.
Bacoor.
May nag-request kasi sa akin, si Ma'am Lorraine, kung saan daw napunta yung mga taga Zapote. Sabi niya sa akin sa Kalubkob.
Eh, nagpunta ko doon, walang mga taga Zapote. Sabi ko, kasi nung once napunta ko dito, sabi mga taga Molino, sabi ko, iniisip ko, baka ayun na yung sinasabi siguro ni ma'am.
Opo.
Eh, na yung Molino, kasi parang isa lang yung address niya, Zapote Molino, di ba?
Oo, malapit lang din sa
O kaya nga eh, baka nga kayo siguro nga yun, inaano niya.
Kami sa Molino 3.
Molino 3.
Oh, malapit lang din sa Zapote pa ganun.
Ah, oo. Sa kabila, di ba?
Opo.
Ay, ganun nga. Baka siguro nga kayo na siguro yung sinasabi niya. Kasi sabi niya sa may Kalubkob, Diyos mo, hanap-hanap ako doon. Sabi ko, wala naman dito <laughs> napunta mga taga Zapote. Kaya ayun, parang ulit-ulit ako mag-vlog dito para maipakita lang sa kanya na dito kayo napunta, baka siguro kayo yung mga sinasabi niya. So ayan, sige po, salamat po, ma. Thank you, thank you. So ayan po sila, ma'am. <laughs> Salamat po sa inyo. Ikot lang po ko dito para maipakita din sa kanya na dito kayo napunta kasi baka kayo nga yung baka sinasabi niya eh. Kasi doon sa may Kalubkob kasi, oo, yung iba mga taga Naic din, tapos taga Tondo, tapos
Kami lang yung Molino, eh. Sa Zapote na rin yun. Tayo, Na rin kami.
Kaya nga eh, Zapote na din yun eh. Kasi parang ang address ng Molino, Zapote Molino, di ba? Pagka ano?
Sa ano na rin yun.
Oo eh. <laughs> Ayan, <laughs> sige po. <laughs> Salamat po sa inyo, te. Thank you, thank you, thank you. Sige po. So, ayan, at nandito nga sila, oh. <laughs> Dito sila napunta, Ma'am Lorendo. So, shout out po sa inyo. So, shout out po kay ate. Salamat po. <laughs> So, ayan, at silipin natin yung isang bahay dito na wala pang tao para makita. So, ito yung lugar. At tingnan natin ito. Pakita rin natin yung isang bahay dito. Mukhang open to. Pasukin natin para makita rin natin kung gaano kalaki yung ano, yung bahay. So ayan, halos parehas lang naman. So yun, may kwarto din. At magkakasinlaki din lang naman. Katulad dun sa ano, sa kabila, o naka-lock, di na natin anuhin. So ayan, oh. May CR, yung kwarto. Siyempre may lababo. At may, ayun, may extension din sa likod. So at ito dito, wala ka nang katalikuran. So parang open space na yan, oh. So, nag-ano na yung mga aso sa atin. <laughs> Hello. So, siyempre may CR din. At ayun din yung kwarto. At ito yung lugar. Halos pare-parehas lang yung laki. At walang pinagkaiba doon sa Rancho Verde, sa Kalubkob, yung Parkstone. So halos isa yung size. Iisa lang yung size ng ano ng bahay. Siyempre, <laughs> meron siyempre may extension pa rin dito sa harap. Hello. <laughs> Taga saan kayo, Toy? Molino. Ha? Taga Molino kayo?
Hindi.
Ah, hindi. Taga ano rin?
Bacoor po.
Ah, Bacoor. O kaya nga, Bacoor Molino, di ba? <laughs> So, ayun. Ma'am Lorraine, saan na ba tayo? Dito tayo. Nakaikot na tayo dito. Na silip din natin yung isang bahay. Mukhang ito siguro ang hinahanap mo. Yung mga taga Zapote kasi wala doon sa, tawag dito, sa Kalubkob. So, yung mga Ma'am Lorraine, ito yung update natin sa
Ano daw po yung, ano daw page?
<laughs> So, ayun. At wala naman na, maganda nga pong po, wala naman na akong makitang iba pa. O, pasyalan natin doon sa kabila kaso may mga aso, parang <laughs> nakakailang. Ayun doon, oh, may aso doon sa lugar na yun. Hindi naman siguro. Ayan, oh. So, ayun din yung kabila nun. Tapos parang dito sa kabila may extension. Tapos meron ding part dito na pabahay pa rin. Oh. Tapos ayan, may bakanting lupa rito. So hindi lang natin alam kung ano yung pwede pa. Tapos dito, ayan, oh. Ito ay Glory Morville, yung subdivision na to. So yun, Ma'am Lorraine, yung mga taga Zapote, mga Zapote Molino, dito napunta, ah. Wala ho doon sa Kalubkob. Hinanap ko doon at ayun, hindi ko makita. And then yung mga residente rin na nalipat doon, wala naman, tawag dito, wala naman <laughs> silang masabi na may mga taga Zapote na lipat doon. So, meron na rin atang mga ano na dito. Gandang hapon po. <laughs> May narelocate na dito, kuya? Wala pa. May narelocate na dito sa lugar na to? Wala. Ah. So, ayan, ito yung parang kabila pa doon, no? Sa kabila na yun, no? At meron din dito. Okay. So, ayan, no?
Okay lang ba, kuya, makapasok? <laughs> So ayan, ito yung isang, ayan, halos isa lang talaga yung size. So siyempre, yung parang sala at yung kwarto, ayan, same pa din. Walang pinagkaiba dun sa mga pabahay dun sa ano, Malainen Bago, tapos Malainen Park, sa may Kalubkob, tapos oh, parang mas malaki pa yung lababo ata nila kasi tatlo yung pinto. Oh. So siyempre ito, inaayos na ni Kuya. Oh. <laughs> Yung CR at mga bago yung kanyang mga, ayan, kinakabit na lahat, yung mga faucet, so lahat na. At ito dito yung extension sa likod. Ayun, no? Isa yung ano, design ng pagkakayari ng mga housing dito rin sa may Glory More. Halos pare-parehas talaga. Okay, kuya, salamat, kuya. Aray ko. So ayun, Ma'am Lorraine, nakita na rin <laughs> natin yung loob. Sana ito na yung sinasabi mo na mga taga Zapote na narelocate dito. Ayan, oh. Kasi doon sa Kalubkob, wala, hindi ko talaga makita yung sinasabi mong mga na-relocate. Ito ang tawag dito sa lugar na to, itong ay Glory Morville yung tawag dito. At ang barangay na sasakop nito ay Malainen Luma. So ito yung lugar na to. So ito yung pinakadulo na pabahay dito sa ano, sa may Malainen. Ayan, oh. So halos yung mga nandoon ito diyan sa ano na yan, mga taga Molino. Tapos yung iba taga Naic din. Yung mga naging affected sa ano, tapos ito parang pinaka-extension din na pabahay, oh. Pero makikita nyo, ayan, oh. Hello! <laughs> So ayun, ang update ko kay Ma'am Lorraine. So marami pa akong utang sa mga nagre-request. Ay, di ko pa mga napupuntahan. Gandang hapon. Taga saan kayo, Ning?
Taga, ano po, taga
Molino? Bacoor?
Hindi po.
Ay, taga dito. Ay, sige, sige. Salamat ha. Thank you. Eh, Diyos me. <laughs> So ayun, natapos na tayo at mukhang ito na nga yung sinasabi nga ninyo, Ma'am Lorraine. So shout out to sa'yo. Sana, ha? Oo, bablog. <laughs> Ayun, sana nakita na natin yung sinasabi mo. At wala, hindi natin makita. At ito, puro karamihan sa, noong September 8, nalipat sila mga Ayan yung isa sa mga narelocate dito sa Glory Morbil, dito sa may Malainong Luma. <laughs> At ate, ano name mo ninyo, te?
Ana Joy po.
Ana Joy, yan si Ma'am Ana Joy. So Ma'am Ana Joy, saan kayo galing bago kayo napunta rito?
Molino.
Molino Bacoor.
Oo.
Okay. So mga ilang kayong mga taga Molino napunta rito?
Sa first batch po eh, ano, 25.
25. So mga ilang batch kaya sa pagkakaano mo yung ano? Mga ilang families kayo?
Second batch, may third batch pa pero wala pa sila.
Wala pa silang ano.
Coming pa.
Usually may nag-request kasi sa akin si Ma'am Lorraine Santiago na kung pwede ko nga raw, eh ano yung mga nalipat from Zapote. Sabi niya sa Kalubkob, eh wala naman doon. So baka kayong iniisip ko na mga taga Zapote kasi di ba Zapote Molino parang isa lang yung ano eh, address. So ayun te, kailan kayo nalipat dito?
Hindi ko masyado tanda eh. Ay, ano,
Pero mga months na rin kayo dito. Eh, kumusta naman kayo dito sa...
Okay naman.
Okay naman. <laughs> Mabuti naman at <laughs> okay naman po kayo. So ano po yung parang pinakaano lang dito sa lugar sa pagdalan din dito sa ano? Yung parang pinaka-basic na ano natin dito sa ano? Yung katulad yung transportation, yung mga ano.
Oh, as of now, ano, okay pa.
Okay naman. Ah, okay. Mabuti naman.
Kasi yung iba kasi may mga sarili
Ah, may mga sasakyan naman kaya hindi ganun ka ano yung pansin yung ano no. Except dun sa talaga sa wala <laughs> kasi medyo ayun yung ano. Sige ate Ma'am Joanne, no?
Andoy.
Ana Joy, so Ma'am Ana Joy, maraming salamat sa pag ano tawag ito? Papa-unlock mo. <laughs> Thank you, thank you. Salamat.